Namimili kami dito kasi may nabasa si Papa mo na ano, mag stock daw ng mga pagkain dahil baka daw may dadating na naman na sakit na parang sa COVID na naman din. Baka magkaubusan na naman daw. Kaya eto, namimili kami ng kaya lang ng bulsa. Ang mahalaga mayroon magamit. May nabili na rin kami. Ayan. <laughs> Nabili namin. <laughs> Konting stock lang. Hello.
Okay.